Nanawagan ang social media personality na si Rendon Labador sa sexy vlogger na si Toni Fowler na tigilan na ang pagpapakita ng pribadong parte ng katawan sa social media. Ayon kay Rendon, dapat daw ay magbago na ang content creator dahil nagbago na rin siya ngayon. Nagkomento ang motivational speaker sa sinabi ni Toni na handa siyang harapin ang mga kasong kriminal na isinampa sa kanya ng kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas. Dagdag pa niya, wala na raw sanang kabastusan at wag na nitong ipakita ang kanyang mga maseselang bahagi ng katawan sa publiko. Hirit pa ni Rendon, akala raw kasi ni Toni ay gusto ito makita ng publiko, ngunit sa totoo lang ay hindi naman daw talaga. Pahabol pa niya, love-love na para sa Pilipinas na may mga hashtag na hashtag motivated at hashtag pray for Toni. Hinikayat pa nito ang vlogger na mag-issue rin ng public apology sa lahat ng mga na-offend sa kanyang sexy videos. Matatandaang noong September twenty-seven, kinasuhan ng kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas si Toni dahil sa umano'y mga malalaswang content sa kanyang YouTube channel. Say ni Toni, handa siyang lumaban ng patas at nangakong haharapin ang mga criminal case na isinampa laban sa kanya. Ako po si Therese Arceo at yan ang Bandera Chika for today.